Yo, what's up mga ka-Modern Tips? So good day sa inyong lahat. So ngayon ay meron naman tayong tips or tutorial na ihahandog sa inyo. Uh, kung makikita ninyo sa ating thumbnail, ito ay tungkol sa mga iPhone users. So good news sa mga hindi pa nakakaalam. Sa pagkakaalam natin, ang mga iPhone ay meron lang isang SIM card slot. Ibig sabihin, isang SIM card lang ang pwede natin gamitin at uh, ito ay nagiging hassle sa mga iPhone users na Uh, gusto sanang gumamit ng more than one SIM card. So ang video na to ay uh, good news para sa inyong lahat. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, isubscribe mo na yan at pahit na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod pa nating video. Tara na! So ayun na nga mga ka-Modern Tips. So ipapakita ko sa screen ang aking uh, iPhone device na kung saan makikita ninyo. Ayan, kung makikita ninyo ay meron tayong dalawang SIM card, meaning dual SIM ang ating iPhone. So ito ay para sa inyo, sa mga gustong dagdagan ang kanilang mga SIM card para makagamit sila ng ibang uh, carrier ng mga SIM cards kung saan uh, pwede silang mag-load or makakakuha sila ng signal kung saan man sila naroroon. So for example, sa device ko ay meron tayo, meron akong ginagamit na isang Uh, talk and text at yung pangalawa ko ay Gumo, which is under sa Globe. So pag walang signal yung talk and text ko, pwede kong uh, i-turn on yung data or pwede kong gamitin yung Gumo SIM ko or yung Globe na SIM card ko. So yan yung, yan yung benefit ng pagkakaroon ng dual SIM sa ating mga iPhone device. So ituturo ko sa inyo kung ano yung process, ano yung ginagawa para maging dual SIM yung ating uh, iPhone device. So Uh, kung manonotice ninyo, isang SIM card slot lang ang available sa ating iPhone device. So, no need natin uh, ipa-repair or palagyan ng another slot kasi meron ibang tips na pwede natin gawin para magkaroon tayo ng uh, another SIM card or magkakaroon tayo ng more than two SIM card. Okay. So, ito ay tinatawag nating uh, eSIM card or electronic SIM card. So, sa mga iPhone users, especially sa mga thirteen up na mga uh, version ng ating mga iPhone device, uh, pwede tayong mag-add up to eight eSIM cards. So, pwede tayong ma-, pwedeng maraming SIM card yung ilagay natin sa ating iPhone device, pero dalawang SIM card lang at the same time ang pwede nating i-turn on. So, for example, meron kang tatlo, like meron kang Talk and Text or Smart, meron kang Globe, tsaka meron kang Dito. So, yung tatlo, pwede mo siyang ilagay sa phone mo, pero dalawa lang at the same time yung pwede mong gamitin ng sabay-sabay. So, halimbawa, walang signal yung, uh, Talk and Text mo, tapos meron yung Globe. So, pwede mong i-turn off yung Talk and Text at i-on mo yung Dito para magkaroon ka ng, uh, another, uh, source ng ating internet or signal. So, proceed tayo doon kung paano magi-, paano tayo magkakaroon ng eSIM card, saan makakabili, or paano mag-convert ng, uh, eSIM card from physical SIM card. So, for example, meron ka ng, uh, SIM card na Talk and Text na nasa iPhone mo, tapos gusto mong magdagdag or gusto mong idagdag yung Globe SIM card mo or yung Dito SIM card mo. So, meron niyang mga applications o yung mga SIM card natin, hanapin lang natin dyan yung eSIM. Pero yung ibibigay ko sa inyong example ngayon ay yung Talk and Text. Paano natin i-convert yung Talk and Text physical SIM, SIM card natin into, uh, eSIM card. So, ang unang gagawin ay make sure natin na yung eSIM ka-, yung Talk and Text SIM card natin or Smart ay nakaregister sa pangalan natin. So, ang gagawin, i-prepare yung SIM card, physical SIM card, yung I D natin na nagpapatunay na tayo ang may-ari ng SIM card, at pumunta tayo sa malapit na, ah, service provider, yung Smart. Punta tayo sa malapit na Smart. Ah, usually, meron yan sa mga malls like S M, Robinson, or kung ano pa yung mall sa inyo, mga mall sa inyo na merong Smart. Maghanap lang kayo sa lugar ninyo na malapit sa inyo. Once nakita mo na, pumunta ka doon, dalhin mo yung physical SIM card at yung I D mo, tapos sabihin mo doon na gusto mong ipa-convert yung physical SIM card mo into electronic SIM or eSIM. So, pagpunta mo doon, walang babayaran. Automatically, i-convert nila yan, tapos i-set up nila sa phone mo. Then, mag-aantay ka lang ng up to twenty-four hours para ma-activate yung SIM card. So, ganun lang yun. So, based on ang experience ko nang nag-convert ako ng eSIM sa Talk and Text ay hindi naman siya inabot ng twenty-four hours. Siguro mga less than five hours lang, agad-agad ay na-activate na. So, once na-activate na, manonotice mo na yung iPhone device mo sa itaas ay meron ng dalawang signal bar, yung eSIM tsaka yung physical SIM mo na isang SIM card. At na-try ko na din yung sa Gomo, meron din tayong app.
Meron tayong app niyan kung saan no need natin pumunta sa kung saang service provider. Same sila ng dito. Uh, pwede tayong bumili sa app or pwede tayong mag-convert sa app mismo na di na natin kailangan pumunta sa kung saan pang mga service provider. So sa mga next video natin, ipapakita natin kung paano i-convert yung Gumo physical SIM into eSIM. Same din yung dito, eSIM natin to, uh, from physical SIM. So yun lang, sana nakatulong sa inyo yung video natin na to. At kung meron kayong mga katanungan, feel free na mag-comment sa baba ng masagot natin. At nabigyan natin ng linaw yung mga iba pang tanong na gusto nyong uh, itanong sa video na to. So again, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, isubscribe nyo na yan para maging updated kayo sa mga modern tips pa na pwede nyong uh, malaman o makakatulong sa inyo in the future. So maraming salamat!